Napakagandang balita po nung nalaman namin na pupunta si Presidente sa amin dito sa Aparri, na papasyalan niya itong napaka-iconic na tulay namin na maglilink yung bayan ng barangays ng Aparri West and Aparri East. Dati-rati po kasi iikot pa kami ng dalawang bayan plus 40 kilometers para makatawid kami doon sa western barangays namin, comprising of 16 barangays po. Kaya natutuwa po kami at na-realize na itong project na to. At in the time po ni Apo BBM natin inaugurate. Para this is only a walkthrough daw. Hindi pa ito yung final na inauguration. Maybe around 2 months pa daw bago inaugurate ng todo-todo. Pero kami nakakadaan na rin kami ng pakonti-konti, yung mga konti-konting kotse at mga four wheels. Napakalaking tulong po sa ekonomiya namin. Hindi na rin po namin na parang kumbaga kapitbahay lang yung aming barangay. Kung hindi, katabing bahay na namin. I mean, yung bang magkakaroon na kami ng malapit na ugnayan tungkol sa mga disaster, yung mga kailangan na mag-ayuda, ganyan, hindi na po kami masyadong malayo. Dati-rati, mga estudyante, tumatawid po sa dagat, ay dyan sa river ng Cagayan. And it is very dangerous. Lalo na pagka medyo may konting ulan, may konting mga yung storm surge, ganon. Yung mga tao po na mga estudyante namin, lalong-lalo na yung mga traders namin from the western barangays to the eastern barangays, ay masasakripisyo po yung kanilang pagtawid. Hindi na po sila, or otherwise, <laughs> it will take around 1 hour pa to cross the Aparri East and the other otherwise and the other.
How about sa tourism po, Mayor? Gaano po?
Sa tungkol naman sa turismo, alam niyo po yung western barangays namin ay napakaraming ino-offer na tourism, katulad po nung Nipa wine making namin, yung mga crabs and other aquatic na products namin. Yun po ang aming inilalatag para sa turismo. Dati-rati po yung aming mga produkto, aqua products, ay hindi po napapansin dahil napakalayo po ang aming bayan. So sa ngayon, pagka meron na ito, it's mga 10 minutes na, nandito ka na sa kabila. Marami pong fish port, mga fish ponds doon, mga aquaculture farm, na pwede namin ibenta dito sa eastern barangays namin sa Aparri. Napaka-stricto po nila. Napaka-stricto po nila yung gwardiya ng contractor, LGU, plus yung LGU na hindi po talaga sila nagpapa-cross ng six wheels and mas mabigat pa na four wheels.
Thank you po. Sir, pagbibigyan ng pagkakataon, makahiling po ng mga projects pa for Aparri, ano pong babanggitin natin kay Presidente?
Yes. Tatlo yung naka-ready kong question, na request kay Presidente. Unang-una yung aming pagpapa-irrigate ng 1,765, po ma'am, 1,600 hectares of farmland na natapos na ang survey ng National Irrigation Administration, kulang na lang ay funding. So, kung magkakaroon ako ng time na ibubulong kay Presidente na yung 1.4 billion to complete the project, ay sana mapondohan niya by next year. Pero yung pag-uumpisa is around 300 million to purchase the road right of way po, na yung mga madadaanan na mga bahay-bahay, madadaanan na mga lupain na hindi pag-aari ng gobyerno.
Yung seaport.
Yung pangalawa, sana po matuloy yung international seaport namin because that is the international gateway namin from Aparri to Southeast Asia. Kaya lang, nagkakaroon yata sila ng problem sa ECC, yung Environmental Compliance Certificate, kaya medyo na na stop. Kaya ang pakiusap ko sana kay Apo Presidente mamaya ay kung maaari niyang ipa-fast track yung pagpapa-approve ng ECC para matuloy-tuloy na po yung 600 million na project. It's about 65% na yata ngayon. Binisita ko siya nung isang araw at nanghihinayang ako po na yun ay hindi natutuloy, matutuloy. At yun lang po ang pag-asa ng bayan namin Aparri para magkaroon ulit ng buhay namin sa ekonomiya. Mabubuhay yung jobs, magkakaroon kami ng export, lalo na yung produkto namin na aramang. Kasi yung produkto namin na aramang is a world class. Mamaya, bibigyan ko si Apo Presidente ng titikman niya yung aramang namin na chili at saka yung mga bagoong. Yung binebenta dyan sa mga restaurant sa 5-star, galing yan po sa amin dito, yung aramang. Pinoprocess lang nila yun, nilalagyan nila ng flavor lang. Pangatlo, bulk water. Yung amin pong bayan sa Aparri ay ang tubig namin ay wala na. Yung Nawasa, yung Aparri Water District namin ay wala nang maibigay sa aming mga consumers sa Aparri. Ngayon po, meron kaming proposed project sa Luwa, pero napakamahal. But it is still viable. 500 million yata ang cost nun. Magmumula dito po sa Cagayan River, itong river na to nakikita ninyo, mag-start yung bulk water namin doon sa Lalo, sa Niyam Pumping Irrigation System. Makikipag-tie up kami doon at nakausap ko na rin si Administrator Eddie Guillen na siya ang magbibigay ng water pumping. Ibibigay niya grant sa Aparri Water District para i-pump niya yung Yung tubig patungo doon sa Aparri, starting from Lal-lo, Camalaniugan, and point yung recipient namin is yung aming bayan na Aparri, which is managed by the Aparri Water District. Nakausap ko na rin po si Administrator Salonga. Ang sabi niya sa akin ay hanggang 50 million lang daw ang maiaayuda niya. Kaya kung mayroon akong pagkakataon kay Apo Presidente na masabi, yung kakulangan pa na 450 million para mapatubigan na namin yung Aparri. Clean drinking water na yun ha. Hindi po yung tubig. Dadaan po yan sa irrigation canal ng NIA. Yung pipeline na magsusupply ng main. So tatlong bayan ang masusuplayan niya, ang makikinabang dyan, yung Camalaniugan, Aparri, Camalaniugan, and Lal-lo. Yun po ang tatlong request ko kay Presidente.